Kaway ka muna. <laughs> Naglalaro siya.
Kaway, kaway, kaway mo, kaway.
Naglalaro siya. Ito. Hindi ko pa ito kilala masyado. Ano nga name mo?
Sebastian.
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 To, tiyan, no, ngayon ako nakita talaga nito.
Yeah. Hello. Aaron. Si Aaron.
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 Si Pipe, nag-headset. Ang tibay mo talaga.
Hi ka, Pipe. Naka-headset siya, pero pipi siya.
Naka-headset, ang tibay.
<laughs> Wala siyang naririnig.
Ngayon ako nakita ng ganyan, yan.
<laughs>
Running with the wind to a place atop a hill, shining brightly were those fireworks that flared up overhead. In the end, I could only.
I'm back. So, ang ingay, di ba?
Sinabi ko na yung kailangan.
Well, ayan. Nagbubuga sila, guys. So, ang pangit ng itsura ko nga. Ang pangit ng itsura ko ngayon. Sobrang, sobrang pangit ko ngayon.
Yung ito. Ito kasi ang kinakabit ng ano, ng parang
Ayan, nagbaklas kami ng shop. Dahil sa sunog, nag-general cleaning na lang kami dito. Dahil nga, andyan si Kuya Mark with the help. Si Daddy. Ayan, nagbubukas siya ngayon ng ano, ng mga CPU para ngayon lang, para ongoing ng opening namin ulit mamaya. Ano na?
Tama ba? Basic lang naman.
Makapagbukas na kami, 3 days na rin kaming sarado, guys.
Yung mga pan, pag nagbubuka ka,
Ayan, tanggal lahat ng server dahil nga sa sobrang kaba sa sunog. Baka umabot sa amin yung sunog.
magkakabla siguro yan eh.
Kaya, ayan, ngayon pala kami mag-open ng shop.
Pag yung buga kasi, ang ikot niya pag ganyan. Pero ang turo talaga yung ikot pag ganito.
So, ligtas naman kami.
Masisira yung ano.
Thank you, Lord. At hindi niya kami pinabayaan talaga. Kaya, yun. Ayan. Yung sa memory, binubura.
Pati yung likod, Mark ah.
Etong battery na to, para saan naman to?
Ano yan, may use din yan para yung CMOS niya hindi laging lumalabas. Yung bio.
So, ayun, alikabok. See you later ulit.
Yan. Pag ganyan, ang tatanggalin yan.
Then, mamaya, ano, tulungan ko muna silang maglinis.
Bago para ilabas. Ang pagtanggal niyan, mas ano lang, dahan-dahan mo lang siya.
At ang duty ko to. Dito ako naka-duty, so mamaya ulit.
A few moments later.
You guys, ah.
Okay lang yan, yan.
May miss ko talaga kayo kapag ka umalis kayo dito. Kaya huwag kayo lilipat ng bahay, ah. Dito lang kayo. May miss ko kayong lahat. <laughs> So, tinutulungan nila kami kanina. Tumutulong sila kanina sa amin mag-ayos ng mga upuan. So, ayun, hindi pa rin kami tapos, 5 na. Sobrang dumi talaga na. Sobrang dumi talaga ng shop. So, ayan sila. Tinulungan nila kami maglinis.
Makakalaro pa yun dito.
Sino? Sino?
Si Dagul yan.
Ah, si Dagun? Ay, lumipat sila Dagun?
Oh, yeah. Sa ano yan? Tabakalera.
Wala, wala. Dito pa rin yung maglalaro. Marami tayong player.
Bakit? Sila pa rin naglilipat kanina?
Oh, sila ano yun? Sila Dagul.
Talaga na astig. Si Oliver. Hey. <laughs> Yan, yung mga loyal player namin na hindi makapag-computer kapag sarado yung shop. So, sila, ano dito na agad. Kahit naglilinis pa kami, ayan guys, di pa kami tapos eh. So, hindi rin ako makapagpa-edit din ng video dahil walang internet. So, ngayon pa lang kami nagkaka-internet. So, yun. So, sana matapos na din. Sobrang pagod na. Yun. And, unti-unti na silang napupuno.
Adobo, 2 hours.
Ah, nandito ka! What's up, what's up? <laughs> Nandito si Kedrick.
Sa adobo, 2 hours.
Adobo 2 hours.
Saka si Kuya Aldrin.
<laughs> Hello! She. Tingnan mo, tingnan mo. Dinumog nila. Dinumog nila. Nagkumpulan sila. Macho, anong pakanayan, Macho? Anong meron dyan?
Wala, wala.
<laughs> Yan, hotdog! Nagbibideo pa ako eh. <laughs> Say hi, Patrick. <laughs> Yes, Nella sa dulo. Hello. Si Patrick yung nag-remind sa amin para bumalik sa Hillsong. Hey, JB! <laughs> JB, nandito din. And then, hello. Sige, inom ka lang dyan. Si Patrick yung nag-remind sa amin. And then, nagpapaalala siguro na din. Tagal na rin namin hindi naririnig yung worship song, hindi na play. So, hindi ko alam kung paano ba siya napadala dito.
The next day.
Teka lang, ika'y huminto.
Ayusin natin to.
Justin, isa mo na dyan.
Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba?
Ayaw mo na. Kanta ka dali. Isipan mo ba?
Pause ako eh.
Lapit, lapit ang panaginip lahat na.
<laughs> Ay, sorry naman. Eto na lang.
Your boy Lovato Avocado, back here with another banger. If you like to dance, get on your feet right now.
Sasayaw daw si Justin eh.
We finna get lit. Hey, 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 hey.
Sayaw muna.
Lean with it, dab with it, hit the phone now, stab with it.
Leleng! Sabay ka na!
Nay, nay, then you stop, then you hit the molly bop with it. Lean with it, dab with it, hit the phone now, stab with it.
Leave David.
Nay, nay, then you stop, then you hit that molly bop with it.
Mama know who got it.
Lean with it, dab with it, hit the phone now, stab with it. Nay, nay, then you hit that molly bop with it.
Yeah, go Justin!
Lean with it, dab with it, hit the phone now, stab with it. Nay, nay, then you stop, then you hit that molly bop with it.
Hindi natin nagawa sa swimming yan, Jess.
Step, step to the right now, step to the left. Slide to the right now, slide.
<laughs> Dance ka. Go, go, Mati. Yan na. Ayaw na magsaya, naglalaro na siya ulit. <laughs> Oh, malalaglag ka. Kuya Mati, oh.
Right now, we finna get lit. Hey, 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 lean with it, dab with it, hit the phone now, stab with it.
Look, B, oh. Kuya Mati's dancing.
Nay, nay, then you stop, then you hit the molly bop with it. Lean with it, dab with it, hit the phone now, stab with it. Nay, nay, then you stop, then you hit that molly with it, dab with it, hit the phone now, stab with it.
Usog-usog ka dito, Matt. Baka malaglag ka dyan.
Nay, nay, then you hit that molly
What? Tatakot ako malalaglag ka.
dab with it, hit the phone now, stab with it. Nay, nay, then you stop, you hit that molly bop.
What? Hanggang dyan ka lang.
Step, step to the right now, step to the left. Slide to the right now, slide to the left.
Oh, B, oh, you dance.
Grab your friend, All right, y'all.
Dance ka din, dance.
Since y'all just learned how to do the avocado step,
Kiss me, kiss me sa baby.
Oh, nana yan.
Hindi, tapos yan, ano, ganun.
let's do it again.
Gusto mo yan. Yun muna. B. Go, B. Oh, nana. Oh, nana na. Oh, nana na. Dance, dance kayo natin, si Cha. Oh, nana na.
Now stab with it.
Ayan na, si Kuya Jazz.
Hit the molly bop with it. Lean with it.
Dito kayo, dito. Dito ka ata.
Stab with it.
Yan.
Mama know who got it.
Nay, nay, then you stop. Then you hit that molly bop with it. Lean with it. Stab with it.
Boom.
Hit the phone now, stab with it. Nay, nay, then you stop. Then you hit that molly bop with it.
Leave it, it.
Hit the phone now, stab with it.
More. May cramping eh, oh.
Bop with it. Step, step to the right now, step to the left. Slide to the right now, slide to the left. Grab your friend, make sure you got breath. All right, y'all.
Since y'all just learned how to do the avocado step, go grab a friend.
Gabi
Move your hips. Dancer yung kapatid mo, Pi. <laughs> Ang galing eh.
Nahanap niyo? Nahanap niyo? Saan?
Yan, may pwede po kayong
Iluluto? Sige. Ate Cynthia, lutuin mo daw to. Pasayaw si Mati. Dali, sayaw ka pa.
Bili, may libre ka mas pag sumayaw ka.
Hindi ba? Pakita mo yan dyan.
Yon! Sasaya na si Mati.
Hey!
Bibilis yan, mamaya. Yo! <laughs> Baka malaglag, nakaharang si Kuya Daniel doon, oh. O, diyan ka lang, Kuya. Oh, Kuya Ata, ikaw naman. O, isa pa daw, Matt. Sabayan nyo na. Huwag na kayo mahiya, guys. Sabayan nyo na. <laughs> Nahihiya pa kayo eh. Boom. <laughs> Wala, daig kayo. <laughs> Daig si Kuya. <laughs> Kuya.
Sayang, di ka nakunan.
Nadulas eh.
Oy! Oy, boy! Oy, boy ka! Oy!
Nice one.
Oy, unahan nyo nga sa torre, Billy! Unahan ako sa
Huwag kayo mag-flash, pare!
Panalo!
Bibidyo ko kayo mga idol. <laughs>
Nauna tayo, nauna. Tap out, tap out, tap out.
Huwag kayo mag-clash!
Tama lang yun.
Uy! Ang sexy ko dun! Uy, patayin nyo nga si pare sa taas.
Papatayin ako niya. Hapit na, hapit! Dalawa sa top.
Malamang.
Sige, sige, top out yan.
Sige, sige. Oh, ano, oh, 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 ano, oh.
Sakit, Ay, bobo, hindi nag-heal!
Wala na, akin na to. Anong pagkain?
Parang masarap.
Doon pala tayo na lang lumaban eh.
Bakayo! Bakayo!
Bak na!
Ayan na, ayan na! Ara, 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 ara.
Ayun na, kita niyo yung lisin, di ba?
Ah, uy, puwi na mo.
Ay tanga, walang TP yung Fiona!
Hoy, bakayo!
Walang TP yung Fiona!
Bakayo!
Eto naiwan!
Ay, ay, oh!
Hoy, rekta mo tap! Hoy, rekta mo tap!
Oh!
Jesnet! Putang ina mo ah!
Oh, oh, oh! Oy, gago!
Hoy, si Senpai oh!
Ay, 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 ay!
Senpai, tara, sali ka sa amin!
Amin!
Hoy, ikaw isa sa amin!
Wait lang, wait lang!
Wala eh. Senpai isa!
Ay, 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 ay!
Rodolfo!
Nine yan!
Ano ka ba? Oy!
Puta to!
Ikaw maingay!
Gago, gago!
Rodolfo, go mo, Rodolfo. Maingay yan eh.
Ay, Rengar!
Ayan na. Wasa! Buga!
Boom!
Chingcha! Bago bago! Ching chong.
Senpai!
Ay, patay niyo si Rodolfo!
Ta!
On game sila.
Tapol.
Sali ka.
Boom! Easy!
Sorry, di ba ako?
Pang world, pang world.
Kalaban sila.
Tara, palagin kaya natin yan, Boying.
Tara, tara, tara.
Maingay yan, Boying. Boying, Boying, takbo dito, Boying.
Sila Mark.
Sige, pamigay mo lahat.
Alam ba to eh? Tadyakan mo kasi, ayaw mo tadyakan.
No!
Baka paano na?
Yes! Ah! Palag yan! Patay yan! Patay yan!
Kalaban sila mga putang mga to.
Oh! So!
Ay,
Ay,
oh! Tangina nyo! Di ako nakapag-smite, ayaw pa bakit?
Yung...
Nasungka pala eh. <laughs>
Ayaw na yan.
Bumandi dapat kami kaso naglaro.
Boying!
Kung nag-smite ako doon,
Isa dyan.
Ay, si Jerry dyan, tatrash talking mo?
puta boy ako. Ito, ito, nyo lang ako.
No, ay, ito, ito. Oo.
Oh.
Oh, patay si Paul Paul.
Sige, sige, patay yan ha. Oh, oh.
Oy, lumabas na.
Hindi.
Nawala, nawala.
Ewan ko lang sila ano, kaya ubus pa yung jungle ko ni Koy ko. Baka makapag-farm.
Gigwit agad pag kami hindi naman Ayun o, si Oliver.
Sino yung puro VIP namin? Hindi, yung una, hindi na.
Ano yun? Wala, wala, wala. Huwag mo kasi kunan ng farm. Kinukunan mo ng farm eh.
Oo, pre, kaya na ano eh.
Tayo na nito.
Mamalaki na naman to. Ayun ba yung inaano ko? 2-0 agad ako eh.
Sino yung sinasabi niya umiiyak din, nag-quit din?
Unggoy ng puta. Bilingero na naman eh.
Akin na yan, Paul. Putang ina mo.
Dami, tangina.
Walag, walag.
Bo! Tambo ka dyan!
Patay.
Jerry Boy nag-iisa dito.
Ay, putang ina,
Ay, ang
Hey,
ayaw bigay sa akin ng
galing.
Jerry.
puta.
<laughs>
Tara, ito dito.
Okay!
Ito, Carlo. Kapul. Patay yan, binawian niyo ako.
Boom!
Ayan pa, ayan pa.
To, wala to. Patay to.
Ay, trip ako ah.
Tapusin mo, hindi, walang ulti. Ito. Tsaka lapit.
Oy, patulong, oy.
Ubusin mo yan, ubusin mo yan, ubusin mo yan.
Gago.
Ay na, ay na.
Ano?
Bobo yung support. Sige, Bobo yung support.
Oh, sige, Bobo.
Bobo daw, bobo daw.
Ay, ano ba?
Ah! Ah! Putang ina mo! Bobo yan.
Ang daya.
Bobo yung support. Bobo yan.
Bobo.
Ah! Bobo nyo, tangina nyo!
Wala akong baron. Pag natama ako to, patay isa dito.
Teka, teka mga idol, malag!
Akin na si Denver.
Ay, pag nagkamana ako.
Akin na yan, akin na, tata.
Ayan na, ito na.
Akin na yan. Boom! Putang ina, sabi sa'yo, patay ka, pre. Basagin niyo na yung tore!
Oh, pre, yung karma, pre!
Patay na naman sila idol, oh. Ano, hindi niyo pinrasto.
Yung karma, sige, nawala, nawala.
Huwag kayong paubos ha, pupush ko lang to.
Ito eh. Boom! Puta, pinasa!
Ano, uwi, ano, uwi.
Putang ina!
Ano, ano, ano.
Ay, tangina mo natin, halika dito!
Ayan, makulit yan, makulit yan.
Ako na pero!
Ah! Easy! Ilabas niyo si Oliver.
Dun sa Prague, Pentaki!
Bigay niyo yung penta ko!
Oh, penta Di ba lang kami?
Ayan, oo.
Punta ka sa Prague, Jestren!
Sila. Punta ka sa Prime. Kami sila eh. What? Kami, lima lang kami.
Wow, gago, nagpa-flash. Boom!
Wasak ang Next time, kahit isa ka sa kanila.
Tagal sila. Enda, enda, para nabunod na natin si ano, si Abay.
Kating-kati na daw eh.
One! Oo! Ano naman? Lakas ko mag-support!
Mike, Mike, Mike.
Ganun ako magalit.
Honor niya ako ah. Mike, Mike, Mike.
Isa pa, isa pa, create na, senpai.
Isa pa ba?
Oo.
Oo!
Wala din ah.
Charge!
Yes nga,
Accept!